Hello mga kamami! Nakaisip na ba kayo ng ulam for today? So ang ulam natin is Waray version. Yes guys, ang tolang isda na syempre mamaya niyo malalaman kung anong klaseng isda ang ating ilalagay. So unahin natin uh, katasan ng ating mga ginamit na sibuyas, bawang at isamahan din natin ng malakasang pechay na paborito ng bayan. So lagyan din natin ng pampaalat at pampasarap na aji ginisa na matagal na natin ginagamit. So ayan guys, hinulog na natin ang ating isdang kabayas ng pagkamahal-mahal pero pagkasarap-sarap. So ayan guys, ang aming ulam for today. Sana nagustuhan niyo to. At syempre, wag natin kalimutan ng ating pampaasim. So nakalimutan ko pa dyan, sarahan ng ating kalan kasi mamamatay ang asim kapag hindi natin pinatay ang apoy ng ating pagluluto. So ayan na ating plating, kung makikita nyo, sobrang sarap. Tanggal ang hangover, tanggal ang pagod ng inyong mga katawan kapag humigop kayo ng sabaw. So, di ba? Napakasarap. Talaga namang mapapawi lahat ng inyong problema at ang inyong mga iniisip sa araw-araw. Salamat guys sa panonood at ito lamang ang aking video. Thank